Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang binigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Magandang umaga mga kabarangay! Ako si Jasmine Jean Quinito, 16, ang singing babe ng Santa Cruz, Manila.
Ayan na! Jasmine! Ang ganda naman! Ay, tama ba? Jasmine? Okay. Baka mali ako nasabi. I-welcome po natin sa LT, ang singing babe ng Santa Cruz. Jas, halika nga rito. Masyado tayong malayo sa kabihasnan na naman. Ang singing babe po ng Santa Cruz, Jas Quinito. Yun ang ano ng apelyido nyo.
Quinito.
Ayan, ganda. Ilang taon ka na, Jas?
Ako po ay 16, magsa-17 po sa November.
Wow, 16! Batang bata, hindi po ba? At nahilig ka na sa pagkanta talaga.
Yes po.
Paano ka na-discover? Or paano mo na-discover na meron ka palang talent ng pag-awit? Meron ba sa pamilya niyo na kumakanta?
Yung parents ko po, mahilig po silang makinig sa music. Then, na-adapt ko po yun. Tapos, kumakanta na po ako sa karaoke hanggang sa dito po, umabot na po ako sa mga competitions.
Siya, buong pamilya niyo pala mahilig sa music.
Mahilig po kaming lahat sa music, pero dalawa lang po kami ng kuya ko ang kumakanta.
Wow! Kumusta naman ang kuya mo? Yan ba, anong mga inaawit niyo? Anong mga genre? Kasi kanina, napansin ko, yung old song, yung una mong inawit. Tapos ngayon, ito naman, although old song din siya, at syempre classic din siya. So yun ang hilig mo. Yan ba yung mga genre na gusto mo?
Opo. Actually, pag nagkakaraoke po kami, kahit ano pong genre, pero pag sa contest po, pop rock po talaga ang kinakanta.
Oho. Pop rock ang mas type mo. Bakit pop rock?
Iba po kasi yung atake niya kapag ano po sa mga competitions.
Oho, oho. Mas may dating ba? Mas may yung pop rock ang pinangko-contest mo.
Opo.
So, kontesera ka rin.
Opo. <laughs> Hindi po. Sa school lang po ako sumasali po.
Ah, kahit na nagko-contest ka pa rin, hindi ba? Okay, madalas kantahin mo sa mga singing contest, ano?
Katulad po nung kinanta ko kanina yung Ang Buhay Ko. Tas, yung iba po yung kanta ni Adele.
Oo. Sino ba yung mga tinitingala mo mga singer? Bukod kay na Adele, bukod sa mga nabanggit mo?
Sa OPM po, si Sarah po talaga. Yun siya po ang pinaka...
Sarah Geronimo.
Geronimo po.
Aba, oo nga naman, napakahusay noon. At member ka rin daw ng isang singing group.
Yes po. Ako po ay kabilang po sa DMT or District Music Team po at INC Production Company po.
Uh-huh. So ito yung nag-train sa'yo para yung mahon palalo ang iyong talent sa pag-awit.
Opo, bukod po sa pagkakaraoke po namin.
Oh.
Ito po yung...
Oo, at nakarating ka na raw sa iba't ibang probinsya dahil dito.
Opo, sa INC.
Saang-saang lugar ka na nakarating?
Sa Tarlac po. Tapos sa mga susunod po, baka po sa Pangasinan, sa iba po mga...
At ano ang parang fulfillment na nakukuha mo dito sa ginagawa mo?
Syempre po, una, sa akin po, nakakaroon po ako ng iba't iba pong mga opportunity dahil po nakakasama po ako sa mga ganun pong aktibidad. And syempre po, nakakapagbigay rin po ng enjoyment, parang entertainment din po ako ng mga iba pong...
So parang ilang years ka nang kumakanta?
Sumali lang po ako ng contest parang 3 years ago lang po.
Pero you started singing at what age?
9 po.
9. So matagal ka na.
Opo. Opo.
Okay. Through the years ng pag-awit mo, ano yung natutunan mo? Ano yung lesson na itinuro sa'yo ng pagkanta-kanta mo, ng pagsali mo sa isang grupo, ng pagpunta mo sa iba't ibang lugar?
Actually, ang una pong naturo po sa akin yung pagiging professional po.
Yes.
Ayun po, yung professionalism po, pag humaharap po sa ibang mga tao. Ayun po.
Okay. Yun, confidence. Kumusta ang confidence?
Confidence. Yun po, naboost din po yung confidence ko kasi nagsimula po ako sa mga maliliit lang po na mga manonood po sa akin hanggang sa palaki na po ng palaki, hanggang sa parang nasasanay na rin po akong kumanta sa mga harap ng maraming tao.
Correct. At ito, syempre, hindi pwedeng mawala yung mga pwedeng pumuna sa iyong ginagawa. Di ba, lalo ngayon, sa panahon ng social media, grabe, grabe yung mga namumuna, mga basher, o, di ba? Parang nagiging parte na ng buhay, maski ayaw natin gawing parte ng buhay yon. Paano mo siya kino-cope? Anong ginagawa mo?
Actually, yung iba po, hindi ko na po masyadong pinapansin. Pero yung mga comments po na alam ko naman pong ikag-grow ko, yun po yung wini-workout ko.
Very good. Oho. Yun ang pinipick up mo.
Opo, yun po.
Ayan. At ang kanyang mga magulang ay suportado po siya. Actually, nandito po ngayon ang kanyang ama. Pwede ba natin papasukin ang kanyang tatay, si Daddy Virgilio Quinito, para tanungin na rin natin siya, no? Tanungin na rin natin siya kung paano nga ba itong pag-support niya sa kanyang pamilya. Sir, dito ho kayo. Doon po kayo sa kabila, sir.
Magandang umaga po, Barangay.
Ayan. Doon po tayo. Dito tayo, sir. Halika kayo dito. Ayan. Father! Si Daddy! Siyempre, Daddy! Paano po ang... Kasi parang kayo ho yung lagi niyang kasama, laging kasama ni Jas.
Opo.
Bakit ho nag-decide kayo na parang laging suportahan at laging samahan si Jas? Ano pong meron doon sa ganong gesture?
Kailangan kasi namin siyang suportahan sa lahat ng mga ginagawa niyang pagkanta, kung saan man po siya.
Aha.
Nandoon po kami para nakadagdag ng na-inspire siya sa mga ginagawa niyang pagkanta.
Oho. Ano ho yung para mga challenge kapag ganyan na lagi kayong, kumbaga, nakatutok sa inyong mga anak, ay, sa iyong anak, ano po yung parang challenge bilang isang magulang? Kasi syempre, kailangan nyo magtrabaho, kailangan nyo pa rin kumita, hindi ba? Pero kailangan nyo pa rin, hindi pwede makalimutan ang mga anak, hindi ba?
Opo, opo.
Paano po ang ginagawa nyong pagmamanage?
Opo. Minsan po, pag hindi po ako pwedeng sumama sa kanya, nandiyan naman po yung ina niya, nandiyan na yung mga kapatid ko.
Yung kanyang nanay.
Lagi po siyang nakaantabay sa mga ginagawa niyang mga...
Oo. Jas, anong pakiramdam na meron kang supportive na mga magulang?
Syempre po, napakasarap po sa pakiramdam na hindi lang po ikaw ang may gusto sa ginagawa mo, kundi kasama po yung parents mo.
Ginagawa mo.
And nakakaboost din po ng confidence kasi lagi ko po silang kasama, lagi po silang nag-a-advise sa akin para po sa ikaw-grow ko sa mga performances.
Aha. Oo. Sir, ano po yung inyong major? Parang kung meron ho kayong mga parang payo na ibinibigay kay Jas? Ano yung mga major na parang gusto nyong pakatutukan po ni Jas?
Unang-una anak, focus ka lang sa pag-aaral. At higit po sa lahat, yung paglilingkod natin sa Diyos. Huwag mong pababayaan yan at nandiyan dyan naman po yung mga ginagawa mong pagkanta. Tuloy mo lang yan.
Okay.
Nandito lang kami.
Nabanggit nyo yung pag-aaral. Ikaw, Jas, paano binabalanse ang mga bagay-bagay? Kasi kailangan hindi pabayaan ang pag-aaral. Paano ang pag ano mo, manage?
Actually, mahirap po talaga ang time management po. Pero, syempre, kailangan po nating timbangin kung saan po tayo mas kailangan habang hindi po nakokompromiso yung ibang mga bagay. Ayun po, proper time management lang po talaga. At syempre, kailangan din po nating manalangin para po sa guidance.
Yes, kasali po yan. Mensahe mo sa iyong pamilya, sa pagsuporta sa iyo. Anong iyong message?
Sa parents ko po, thank you so much pa, ma, sa support po. And napakasaya ko na kayo po yung meron ako. Ngayon pong nagsisimula pa lang po ako.
Yes. At Daddy, kayo naman po, anong mensahe niyo po sa inyong anak? Bukod sa ipinayo niyo kanina.
Anak, ito lang masasabi ko. Kahit anong mangyari, nandito lang kami, ng mga magulang mo at mga kapatid mo.
Yes. Correct. Parang
Nakaantabay sa'yo.
Hello po mga Kanet 25! Si Kuya Tonipet po ito mula sa Love, Tonipet and Everything. For more Love, Tonipet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our NET25 social media pages at NET25 TV and at NET25 Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!